Morning, good morning. Isang mapagpalang araw po muna sa lahat, mga balbas. Ayan. Diba? Ayan. Wala pang viewers. Ayan, okay na yan. Tama ba? Malay ulit tayo. Ay, hindi. Yung mga reactor na to na, uh, kala mo, di ba, mga balbas, mga babayan natin, bakit kailangan pang magmumura? Nagmumura itong mga to eh. No? So, shoutout sa viewers natin na nandyan. At uh, gawa natin ng reaction na reaction natin yung mga to dahil ano na eh, talagang wala nga. Ayan, okay na. Wala pa tayong ads yan, kaya lalagyan muna natin ng ads ha. Ayan, sayang kasi pagka nandito tayo tapos walang ads. Kanina kasi mga balbas, wala yun, walang ano yun eh. Walang kumbaga, di ba? Walang tawag nito? Walang ads yun. Ay, walang ano yun. Uh, ayan. Studio login. Shout out sa two, two live viewers, no? <clears throat> Ito mga to, mga balbas. Ano ba yung title natin? Wala tayong title, no? So, gawa natin ng title ito. three of two. Ginagamit ko kasi ito mga balbas dahil muntik na itong ma... Muntik na kasi ako mga, mga balbas, ma... Tawag nito? Muntik na tayo ma-strike, no? Kaya, isa na lang eh. Kaya, gawin natin, dito na lang muna tayo talaga. Live live na lang muna tayo talaga, no, dito. Dahil na-strike na kasi tayo mga balbas, no? Ayan. <coughs> Excuse me. <coughs> Yung mga baliha, balahurang reactor na sinasabi nakasuporta daw sa Kalingap, no? Yun pala ay hindi naman, no? Yan yung mga Shout out kay Ma'am Bo, ano, ah, Ma'am Bopila. Gamitin ko lang muna yung ano mo, ma'am. Gamitin ko lang yung thumbnail mo, no. Sino-sino ba yung pinapasab-, sino-sino ba yung, kumbaga, di ba, mga balbas, mga kapal na mukha na talagang ang gusto, no? Nakagulat na balita, isang araw, binawian na nga ba ng kapangyarihang immunity? Ah. Mga wakwak sa Kalingap. Yung mga wakwak sa Kalingap na kunwari na nandyan, nakikisiksik para, di ba? Para at least kahit papaano ay magkaroon ng, ito, i-thumbnail natin itong wakwak sa Kalingap. Wait lang mga balbas ha, gagawa lang ako ng title ko, ay ng thumbnail ko ha. <clears throat> Wala sa mga balbas eh, dahil ito mga, ano, uh, kunwari na nandyan sa Kalingap, tapos, oh, di ba, nakasuporta, yung pala, di ba, mga wakwak pala, or di ba, gusto lang nila views eh. Gusto lang nila nakisiksik sila sa Kalingap, di ba, para magkaroon ng views, pero di nila alam na hindi na maganda yung ginagawa nila, katulad ng pagmumura, no? Nagmumura yung mga yan mga balbas eh, hindi natin pa pwedeng papayagan yan, no, di ba? Kaya ito, ah, papakita ko sa inyo, ito, sana, mga wakwak sa Kalingap. Mga wakwak sa Kalingap eh. Sana ba yun? Edit na natin. Mga wakwak. Ito, may wakwak dito, nakikita ko. Oh. Wala kayo mga balbas ha. Ayusin ko lang to. Shoutout sa two live viewers. Ang title lang na konti. Mga kahit sampu, umpisahan na natin yan. Babanatan natin yung mga to, ano. Yung mga nagmumura, yung mga uh, kuno na nakisiksik sa Kalingap, pero hindi naman pala, gusto lang nila for the views, no? Ito mga to, wala nang gumagawa dahil gusto nila, sikat nga kayo pagdating sa bandang huli, kayo naman ay naging masama, di ba? Sa imahe ng tao, lalo sa mga bata, di ba? Kaya dapat hindi nyo gagawin yan. Ginagawa nyo kasi para kayong, kayo na yung may-ari ng Kalingap eh. Hindi nga nagmumura yung founder, hindi nga nagmumura yung, di ba? Tapos kayo, ayan, wakwak ko, ayan. Wakwak sa Kalingap. Wala pa akong thumbnail eh, kasi wala pumapasok dyan. Wakwak sa Kalingap. Wala, hura.
Eh, gusto nila kasi, ito talaga, ito talaga malinaw 'to eh. Gusto nila balahuraan eh. Dahil porket nasa social media para por di ba, para magkaroon lang ng revenue, para lumakas at uh, may kuno may mga viewers, eh gagawin gagawa nila, eh, kunwari, no? Galit-galitan sila. <laughs> Sino-sino ba <laughs> yung mga galit sa Kalingap? Sino ba yung mga wakwak sa Kalingap? Itong mga to talagang, di ba? Yun yung pansinin ay talagang nandyan sila para kunwari nakasuporta, ano, di ba? Pero di niya alam, galit na si Kalingap Rab sila. Hindi lang, ay, mabait yung mga to eh. Mabait lang talaga si Kalingap Rab eh. Kaya ginagawa nila ito, lalagyan natin ng thumbnail ni Kalingap Rab. Pero, di ba? Ayaw nila talaga na may ganyan, mga balbas eh. Ayaw nila na may wakwak sa Kalingap. Di ba? Magsasalita na yung founder. Baka mamaya kung kayo, kung sasabihin ni Kuya Val dyan at uh, paglalayasin na kayo, mga, di ba? Baka mamaya damay-damay na lahat, pati mga ibang reactor. Kasi iba sa ibang community, walang mga reactor, mga balbas eh. Walang mga reactor. Ito sa community ni ano, walang reactor dyan. Kahit kay Pugong, no? Yung mga kamag-anak lang niya mga reactor dyan. Pero pagdating sa mga babalahura, eh, buti nga ito, mabait lang talaga si Kuya Val eh. Di ba? Mabait lang talaga, kaya pinagbigyan lang tayo. Pero kung tutusin, hindi naman talaga ano eh. No? Sa iba, tutusin, wala, walang ganyan. Talagang, pero sa bagay, yung iba, eh, pwede na maging vlogger, no? So yun yung umpisa nila, no? Na halimbawa ngayon ay hindi na sila nakapag uh, reaction, pwede namang mag-vlog, no? Mga balbas, no? So ganun lang. Pwede silang mag-vlog or, or vlog, or personal vlog, di ba? Pero pagdating sa dyan na gusto mo lang magpa sikat, no? Magmumura ka dyan sa social media, tapos yung mga viewers mo, tuwan-tuwa naman sa'yo, no? No? Na which is na hindi maganda sa imahe, di ba? Hindi maganda sa imahe, mga balbas, eh. Dahil pagka ganyan, siyempre, di ba? Iniidolo ka nga pagdating sa mga bata, pag may mga nakakapanood sa'yo, di ba? Di ba? O, paano na kung makapanood yung mga anak mo, apo mo, sa mga kinaanak-anakan mo dyan? O, tapos ganyan ka, social media yan eh. Siyempre, ah, sasabihin, sasabihin sa'yo, eh, ito yung lola ko, ito yung nanay ko, o, di ba? Tapos magmumura ka dyan. Ano naman, ano na lang ang, di ba? Ay nako, mga balbas natin. Itong mga to talaga walang, alam nga. Change na natin yung thumbnail.
Yun. Yan. Shout out sa pa-share man ako sa live natin mga balbas. Balahula na balawarang. Pangalanan natin mamaya mga balbas ha. Lalantad natin ito mahilig mura. Ito si Hasa. Ayan, mahilig magmura yan, sila Hayat. Yung mga kalingap striker eh. Ewan ko ba bakit natanggap yan. Na wala namang silbi, wala namang ambag, o wala namang, di ba? May ambag yan, maninira lang, di ba? Strike, strike kayo dyan, tapos is, kunwari striker, tapos, di ba? Striker, strike niyo yung mga anti-kalingap. Kaso ang nangyari, nabaliktad na. Naging striker tuno kayo, pero kayo naman pala ang mga, kumbaga, di ba, nag, sumisira sa imahe ng kalingap. Eh, walang silbi, di ba? Eh, tayo lang sa atin lang mga balbas, eh, di ba, nakakainis lang dahil sa mga ito, no? Na hindi nila, at eh, talagang schedule man matik. Matik, matik. Di ba? Mga balbas. Kasi pag mga ganyan, tapos magmumura ka, tapos, di ba, sa social media ka, hindi maganda at hindi kaya-aya panoorin, di ba? O ano na masasabi ni Kalingap Rab? O mamaya sasabihin nito, eh hindi na, bawal na kayo mag-reaction sa amin, bawal na yung mga, di ba? O, eh di damay-damay na tayo dito. <laughs> Di ba? Wala nang, eh, buti sana kung yung iba pa naman eh talagang full, no? Full, full ano sila, andyan. Talagang full time sa pagre-reaction. Hmm. Yari kayo ngayon, di ba? Sabi ni Kuya Balay, bawal na kayo. Bawal na mga reactor na balahura. Hmm. Kabilang si Kabalbas. <laughs> Hindi, hindi naman tayo ano, di ba? Hindi tayo naman eh, hindi tayo gumagawa ng ano ha, mga ganyan na for the sake na for the views lang, di ba? Babalahura o nagmumura ka dyan na para, di ba? At least paano daw ay may kabaroon ng views at merong sumusuporta. Paano ka suportahan ng, di ba? Sumusuporta nga yung iba, pero ang nagsuporta ay mga tawag nito, yung mga anti din. Hmm. Sama-sama na kayo dyan, mga anti-kalingap. Di ba? Wala magawa kundi ko tahol ng tahol. Hmm. Wala magawa, tahol, tahol ng tahol kay ano, ganto, ganyan. Tapos, Ayan, okay na. So may manonood na sa atin mamaya dyan, mga balbas. <clears throat> Sino-sino ba yung mga nagmumura dito, mga balbas, di ba? O, ito ha, pakinggan natin. Pakinggan natin to ha, yung mga nagmumura dito. Sampulan natin ito si Asa eh. Ito si Asa eh, di ba? Hindi maatupagin yung pag, uh, paggawa ng, or di ba, pagbabantay ng anak niya. Minsan nasa likod, umiiyak na yung anak niya diyan. Ay, yung alagaan niyang uh, anak sa amo niya, di ba? Oh, okay, papakinggan ko sa inyo, ha. Paparinig ko sa inyo ha. Wait lang, ito. Hmm. Hmm. Sino to?
Pakialamira po ba ng pasig?
Ah.
Diba? Para kang hindi lola, para kang hindi nanay.
Hmm. Hmm.
Sa tingin mo sa sarili mo, para kang hindi lola, para kang Ate Melanie, dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan at nakaraan niya.
Hmm. Parang hindi nanay. Hmm.
Bakit po ikaw? Wala ka po bang dungis sa pagkatao mo nakaraan mo or kanino man? Bakit hindi mo ikwento? Di ba? Masyado ka po paksing pakialamira po ba ng pasig? Di ba? Para kang hindi lola, para kang hindi nanay.
Hmm.
Sa tingin mo sa sarili mo, perfecto ka.
Nagbabanatan na sila.
Ha?
Nagbabanatan na. Eh, kasi hmm.
Isa kang putang inang matanda na kapaglait ng bata. Di ba?
Ayan, tingnan mo nga, ano ba? Pu, pu. Tapos talagang rektahan mga balbas eh. Walang walang ano eh, walang bahid na yung natatakot na magsalita ng gano'n, di ba? Lalo na sa social media, okay lang sana kung hindi public, oh, di ba? Ito naka-public. Imahe ng mga to, no, kung halimbawa maririnig at mapakinggan, mapapanood ito ng mga viewers or di ba, viewers na ang, yung sabihin natin ng pamilya o kapamilya niya, no, di ba, na nagmumura, siguro malamang mamaya gagayahin din siguro siya na which is na mali, no? Hindi siya maganda sa imahe sa social media. Kasi social media tayo eh, di ba? Naka-public ka tapos ganyan, oh, ulit.
Hindi ba pwedeng magkamali ang tao? Bakit po ba ikaw walang kamalian?
Hmm.
Ha? Hindi po ba ikaw nagkakamali?
Hindi, ah, sa atin lang, lahat tayo nagkakamali, pero yung sinasabi dito, inaawat ka rito eh, no? Inaawat ka rito dahil ikaw ay mas pangit na, pangit.
Para kang hindi lola, para kang Ate Melanie, dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan at nakaraan.
Hmm. Parang eh, binabanatan niya dito si Banat Bagsik na kunwari ito siya ay isang reactor, reactor ng Kalingap, no? Itong mga to. Pero pagdating sa ito namang isa, oh, na ito.
Para kang hindi lola, para kang Ate Melanie, dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan at nakaraan niya.
Hmm.
Bakit po ikaw? Wala ka po bang dungis sa pagkatao mo nakaraan mo or kanino man?
Pakinggan nyo. Hmm.
Bakit hindi mo ikwento?
Hmm.
Hindi ba? Masyado ka po paksing pakialamira po ba ng pasig? Di ba?
Hmm.
Para kang hindi lola, para kang hindi nanay. Sa tingin mo sa sarili mo,
Para hindi nanay, pwede mo namang, di ba? Ito, sinasabihan niya si Banat Bagsik, no? So ito yung isang reactor din, Kalingap Striker. Ito, nag-aanuhan na nga eh. Nagkakagulo na sila diyan eh, ng mga striker na ito eh, no? Hindi ko alam kung striker ba si ito, si Asa o anti-Kalingap na ito. Alam ko anti-Kalingap kasi ito isa sa mga talagang nangwakwak dati kay ano eh, Kay sino ba yung Kalingap Angel na na yan si Rina, isa rin, eh, marami, 'no? Kunwari na nakasuporta, kunwari na mahal niya si Kuya Val, 'no? At ay hindi naman niya alam na ito, hindi ka ba 'di ba sabi niya, ikaw ba, eh, lola at hindi mo ba mapakinggan niyo mga bote, ibinabato parang kinakain lang din niya yung sinasabi niya.
Para kang hindi lola, para kang Ate Melanie dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan.
Parang oh, parang sinasabi lang din niya dito na yung parang 'di ba, tanungin mo sa sarili niya, ginagawa naman niya.
Para kang hindi lola, para kang Ate Melanie dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan at nakaraan niya. Bakit po ikaw?
Hmm.
Wala ka po bang dungis sa pagkatao mong nakaraan mo or kanino man? Bakit hindi mo ikwento?
Hmm.
Hindi ba?
Hmm.
Masyado ka po kasing pakialamera po ba ng kasi? Di ba?
Hmm.
Para kang hindi lola, para kang hindi nanay.
Ito si Hasa 'no?
Sa tingin mo sa sarili mo, perfecto ka. Ha? Isa kang putang inang matanda na kapag lahir ng bata.
Curious yan, ah, oh.
Hindi ba?
Kahit pa Hmm.
Hindi pa pwedeng magkamali ang tao? Bakit po ba ikaw walang kamalian?
'Pag hindi nagkamali ka, ikaw puro ka mali, lalo na nga sa spelling.
Ha? Hindi po ba ikaw nagkakamali?
<chuckles> No, 'di ba? Ito pagka namu namumuna akala mo perpekto, eh, mga balbas, eh. Akala mo perpekto talaga 'to 'to. Dapat ang sa'kin lang wala kung sa siraan siya, wala sa atin 'to.
Alam mo ba apat ang nagkakamali, ikaw pa kaya? Baka kasi
Ang sa atin lang, eh, gusto natin na maituwid at gusto natin na 'di ba, at least kahit papaano. Pero pagdating dito sa mga reaksyon niya, ang bait nito, oo, ang bait naman nito, eh. Pero pagdating sa ganyan na ma-open siya ta's babanat na naman sa iba kung halimbawa nasisiraan o na personal, kung feeling kasi niya 'pag na-personal siya, 'yan, eh, yun nga, magmumura na siya, 'di ba? Feeling niya kasi pagka ganyan, hindi naman dapat, eh, pero Hmm, yung mga video niya, oh. Ano, mga reaksyon niya dito, kay Sangkay, oh, kay Say Sangkay Lons, 'di ba? Si Sangkay Lons oh, 'di ba?
Po, mega mega love shout out po sa ating lahat.
Hmm.
Magbabalik na naman po tayo, no? Mayroon po tayong reaction video.
Hmm. Jeric Noelsa, Alimango, gigil na gigil kay Doric.
Ayan. At syempre, ang ating reaction video po dito ay halo-halo na po ito, no?
Ayun, meron bang mali sa reaksyon nila o hindi mo lang tanggap?
Ayan, patungkol po dito kay, ano po, uh, kay uh, Kuya Derek Noelsa at syempre po kay Kuya Jolani, no?
Kakaiba ba talaga? Ito nireaksyonan ako dati dito, eh.
Ayan. At tinatawag na kung ano-ano pa, no?
Ano-anong pinagsasabi nito, eh, kasi nga ito walang kuwenta, walang ano 'to, eh.
Ayan. At syempre, bago
Nireaksyonan 'to dati dito, nireaksyonan tayo pero ngayon ay wala, wala kakuwenta-kuwenta 'to. Kaya wala nanonood sa kanya, tingnan mo nagla-live, walang views. May views magkano lang naman 'yan, 'no, 'di ba? Isang libo na views. 'Yan, oh. 'Di ba? Dapat gumawa ka na lang ng kabutihan para mamaya <chuckles> nila, eh.
tayo magsimula sa mapagpalang araw po sa ating lahat. At uh, sa ating uh, kahit saan sulok pa po tayo ng mundo ngayon, naway mag-ingat po tayo, lalong-lalo na po sa Pilipinas.
Hmm. Hmm, hmm.
Diyos ko po, grabe po, no?
Mm, Diyos ko po, Diyos ko po.
Ang ating uh, yung bagyo dyan, grabe po, no?
Hmm, ah, bagyo, sana nga bagyo.
At syempre, bago tayo magsimula sa ating topic,
<chuckles> Ah, balahura kalingap, ito yung mga balahura na talagang 'di ba, ang gusto lang nila ay giyera 'no? Gusto lang giyera ng mga 'to, eh. Ewan ko ba kung bakit nagkaroon ng gan ng ano 'to. Nauna pa sa'kin itong mga 'to, eh, nauna pa 'no? Pero nasa trenta pa lang yung subscriber nito. Kasi nga balahura, hindi nga na at hindi may nanood man, yung mga iilan lang dahil pangit nga pakinggan pagka nagmumura diyan, lalo na sa social media, di ba?
Ayan, hello po.
Oh, hello po. Maganda yung ano niya dito, pero pagdating sa bandang huli, wala na. Ito na yung, di ba? Ang bait-bait nung una, pero pagdating dito sa huli, ha? Oh, pakinggan mo.
Niya. Bakit po ikaw?
Hmm.
Wala ka po bang dungis sa pagkatao mong nakaraan mo or kanino man? Bakit hindi mo ikwento?
Hmm.
Hindi ba? Masyado ka po kasing pakialamera po ba ng basing?
You cannot basi.
Di ba? Para kang hindi lola, para kang hindi nanay. Sa tingin mo sa sarili mo, perfecto ka. Ha? Isa kang putang inang matanda na kapaglait ng bata.
Hmm.
Di ba?
Di ba?
Hindi ba pwedeng magkamali ang tao? Bakit po ba ikaw para kang hindi lola, para kang hindi natin alam ang pinagdadaanan at nakaraan niya.
Hmm. Ah, siguro iyan na yung, eh, wala na tayong magawa dito mga balbas. Hindi mo talaga ito mapipigilan, hindi mo tato, kahit pa anong awat mo rito, kahit pa, di ba?
Bakit?
<laughs> Dalhan mo po ito ng ano eh. Wala eh. Talagang ganyan po the way kung paraan nila paano sila magmumura mga balbas. So dito, hindi lang siguro nagsasalita si Kalingap Rab, variable dito, pero pagdating sa, di ba, kung, kung parang, di ba, kung common sense mo na lang na gagawa ka ng ganito at magmumura ka na nasa public, parang, di ba, nakakahiya at kapal naman ang mukha, ah, di ba? Mga balbas. So hanggang dito na lamang po muna dahil pinapaganda lang natin yung ating channel dahil yun nga at uh, lagi natin magla-live dito, no? Okay, so yun lang po. Thank you at God bless.